Dito na tayo ngayon sa Memorial Hall nila, mga ka-travelers. Ayan, makikita nyo. So maraming tao ngayon dito mga ka-travelers. Dami ngayon kasi medyo wala nang ulan. Medyo okay na yung panahon. Ah, malamig na. Hindi na siya tulad kanina na umuulan mga ka-travelers. Ngayon ay makikita na natin yung ganda ng Taiwan mga ka-travelers. Ito nga pala ka-travelers, so ayan no, daming koi mga ka-travelers kung nakikita nyo. May mga tilapia rin at saka koi. Iba't ibang uri ng isda nandito. So sayang wala tayong maipakain sa kanila dahil wala tayong barya. At ayaw ding kainin yung ipay natin dun sa bendo. Kaya yun, wala tayong barya. Yung mga ka-travelers, dami nila. Iba't ibang kulay ng mga koi. So ayan mga ka-travelers. Yun, ang laki nun, no, ka-travelers, oh. So, dito lang yan sa Memorial Hall nila mga ka-travelers. Kaso wala tayong pangkain. Ayaw kumain ng pera yung bendo. Kaya yun, di natin sila mapakain. So ganito lang ang itsura ng Memorial Hall nila rito. Ayan. Maganda rin mag-relax dito kasi daming tao namamasyal. Wala tayong ano, no? Wala tayong maipakain sa kanila, sayang. Ang dami pa naman yung mga yan. Nagisa mo lang sila ng mga kakain nila.
为什么会掉地上？
Ayun, ang dami mga ka-travelers, oh. Kung nakikita nyo yan, ang dami. So, tara mga ka-travelers, punta tayo doon.
哦，香菜干。
Ito, pinapakain, pinapakain nila mga ka-travelers. Oh, ang dami, oh. Ayan, oh. Yun, oh. Ang dami niya ka-travelers.
Nice.
Ang dami niya, no? Ang lalaki niya, no? Ay, iba't ibang kulay niya mga ka-travelers. Ito, ang itsura ng Memorial Hall dito sa Taipei. Daming tao ngayon namamasyal. Ah, masarap talaga pumasyal sa mga ganito, yung mga tao. Ma marerelax ka rin kasi rito mga ka-travelers. Gandang pasyalan to mga to. Hindi ka, ano, maaalis yung stress mo, di ba? Yung kapaguran mo sa katawan mo, maaalis. Siyempre, makakakita ka ng preskong ano eh, tanawin. Tapos yung mga lugar na magaganda. So dito lang yan sa Taipei.
So akyatin natin yung taas dito, yung hindi ko alam kung anong tawag sa ano na yun, rebulto na yun. Alam ko leader nila yun eh. Doon ipakita natin yung statue ng kanilang leader dito sa Taiwan. So pupuntahan natin yun mga ka-travelers. Ito yung part nila. Oh, may mga kainan din doon. Banda doon. Kainan yon. Bilihan ng ice cream.
Wow!
Dito tayo. Sakit tayo. Doon tayo sa gilid dadaan. So pasyalan muna natin itong part nila. Ganyan kaganda. Kaso nga lang padilim na mga ka-travelers, hindi natin makita. Pero kung makikita nyo pa yan, mas okay. Late na kasi yung punta natin dito. Mas may mga nauna pa natin na pinuntahan ng Elephant Mountain kasi bundok yun, no? Ang pangit puntahan kapag hapon na. Mas magandang pumunta doon umaga. Kaso nga lang tinanghali na ako ng gising kanina kaya hindi na natin na umagahan na punta. Kaya ito, ginabi na tayo sa paggagala. Pero okay lang yan mga ka-travelers dahil napapasaya ko naman kayong lahat eh sa panunod ng aking mga vlogs dito sa Taiwan. So umpisa pa lang to mga ka-travelers, marami pa tayong pupuntahan. Kasama kayo mga ka-travelers. So samahan nyo lang ako palagi. Huwag nyo kakalimutan i-like and share ang aking page sa Facebook and YouTube and TikToks. So Adrian Travelers T V, Facebook and YouTube. So andito na tayo mga travelers. Ayan. Akit tayo dun sa taas. Diyan tayo akit. So tara mga ka-travelers, samahan nyo ako. Akyatin natin. So maghapon tayong umakyat ng umakyat hanggang sa umangat. Malay nyo, di ba? Kakaakyat natin sa mga hagdanan nila eh, umangat ang buhay natin, di ba? Hindi maging malabo yun mga travelers. Pwedeng mangyari yun. Mamaya papasukin natin kung anong mayroon sa loob nito. So akyat muna tayo sa taas. Pakita ko sa inyo kung gaano kataas to at kung anong meron sa taas. Tara, travelers, samahan nyo ako.
It's caught in the